What's up guys? So kagagaling lang natin sa labas. Kumuha tayo ng free uniform ng ating uh, trabaho, no? So for today's video guys ay uh, gagawan ko ng uh, simple demo yung ating uh, meter o yung panel ng uh, ating motor, Honda Click one two five. Kita ba yan? So ano nga ba yung gagawin natin, no? So ito na guys, panoorin nyo. So ayun na nga guys, no? Ito ang makikita natin. Una, yung empty tsaka fuel gauge natin. Empty tsaka fuel gauge, ano ba yan? So gitna pa siya, no? Yung kilometer per hour, yung R P M, yung total natin which is seventy-five thousand eight hundred sixty na, no? Napaka, ano ba matatawag dyan, na uh, subok or laspag? <laughs> Pasensya na. Uh, yung time natin which is twelve thirty-six na ng uh, tanghali, no? So ito yung ating dalawang buttons. Kung pinindot mo ng isa, walang nangyayari sa kanan. Pag pinindot mo rin ng isa sa kaliwa, lumilipat siya, no? So parang ang kinalabasan nito guys is uh, from your total kilometer na tinakbo, pag pinindot mo siya, lalabas yung trip A, then trip B, then yung next is yung total average consumption nung ano natin, no? And yung voltmeter which is eleven point seven. So ang pagkakaalam ko hindi normal yan. So mahina naman talaga ang battery natin, no? Alam, ang alam ko kasi is twelve point something yung normal sa naka-standby o yung nakabukas lang na motor na hindi pa ini-start. So Sabi ko nga, ang i-discuss natin yung nandito sa ating, uh, panel. So ayan na, no? Inisa ko na dito, ito, ito, saka yung mga lumalabas dito, saka yung time. So paano naman natin i-adjust yung mga pwedeng i-adjust? Ito naman siya, no? So pipindutin mo to, saka ito ng sabay. Yan. So nakita nyo guys, nagbi-blink yung time. So para i-adjust natin yung time is ito, yung right button. Yan. So pindutin mo siya, yan ang lalabas. So pwede mong i-adjust yung twelve. Tapos pag natapos mo na i-adjust yung twelve, yan naman. Pag pindot mo dito uli, yung minutes naman. And then up next, pag pinindot mo siya uli, yung oil change naman niya, no? So paano na nga bang gagawin dito? Uh, yung huling ano kasi is isiset mo sa kanya kung ilang kilometers yung lalabas yung oil change niya. Ang pagkakaalam ko is five hundred, one thousand, one five, two thousand hanggang uh, ang, ang, alam, ang alam ko is five thousand ang max nito eh. So ulitin natin, no? So double click, ah, double click, uh, press mo yung dalawa, lalabas yung oras, nagbi-blink, one, two, three, ayan. So pag nag-blink yung oil change, pindot ulit. Ayan. So yung sa akin, alam ko nakaset siya ng one five. So ang pagkakaalam ko rin guys is kung ang uh, oil mo is uh, mineral oil or synthetic o fully synthetic, na nakadepende kung ilan yun ang ilalagay mo dyan, ang isiset mo dyan. So sa akin kasi, sinet ko siya ng one five kasi nung una ang gamit ko is yung Honda oil na mineral. And ngayon kasi ang gamit ko is Kicks fully synthetic. So steady ko lang siya sa one five, pero hindi ko alam kung gagawin ko siyang two five eh. Ayan. So ulit, time, minutes, oil change indicator, tapos yan, i-adjust mo na siya kung ilan. And yun lang. So yung iba naman guys, ang Pag lumabas yung oil change, sabihin na natin uh, nag-warning na siya, kailangan mo na magpalit, no, ng, uh, ng uh, langis natin. So pagkapalit mo ng langis, yung oil change na indicator na nandito is nandun pa rin yun. Hindi pa rin lumalabas yun. Ah, hindi pa rin nawawala. So sa next video ko guys, doon ko na ituturo para meron tayong next video. <laughs> So yun na nga. So, yun na nga guys, sana naintindihan nyo yung ating uh, simple demo dun sa ating uh, meter panel, no? So comment down below kung meron pang kailangang idagdag, no? So uh, on the spot kasi yung ating <laughs> uh, demo, so di ko alam kung may nakalimutan ako. So comment down below kung may nakalimutan ako or meron kayong gustong idagdag guys.